Papa, ano pong ibig niyong sabihin sa panaginip ko? Sino po yung tinutukoy ninyo? Sino yung makakasama ko, Papa?
Analyn, nakatulog ka na ba?
Ah, hindi pa po, Dok, eh. Pero okay lang po kasi kailangan ko pong bantayan si Lolo.
You need to rest. Mamaya ikaw naman magkasakit niyan.
Okay lang po. Para kay Lolo.
Nasaan ba si Zoey?
Kanina ko pa siya tinatawagan, pero hindi naman niya sinasagot. Kahapon, wala siya. And also today. So I'm guessing may sakit siya.
Sa bagay, kung minumulto ka ba naman ng lolo mo, hindi ka ba magkakasakit?
Teka, paano mumulto yun si Zoey eh, buhay pa naman Sir Pepe?
Eh di ba, Analyn, ganun yung nangyari sa Ninang Diyosa mo? Ang kaibahan nga lang, namatay talaga yung ninong mo.
Diba? Siguro, coping mechanism niya yun. Sa totoo lang, nagigilty nga ako eh kasi napagbibintangan namin si Zoey sa nangyari kay Lolo. Kaya nga, pakiusap ko sa inyo, kapag nakita niyo siya, huwag niyo na siyang asarin na. Kasi kailangan talaga nila ng karamay ngayon.
Ang bait mo talaga, Analyn. Inaaway ka na nga ni Zoey. Iniisip mo pa rin siya. O tara, breakfast tayo. May treat.
Yun!
Hoy!
Let's go!
Thank you, Doc Ray.
Mura lang.
Thank you, Doc.
<laughs>